Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay panatilihing masaya at magaan ang iyong aura. Ang positibong enerhiya na ito ay magdadala sa iyo ng katalinuhan at husay sa pakikipag-usap. Kapag ikaw ay masaya at puno ng tiwala, magagawa mo ang iyong mga gawain ng maayos at makakakuha ka ng mga bagong ideya na magdudulot ng magagandang resulta. May kakaibang husay ka rin ngayon na makakatulong sa iyong pamilya. Kung may mga balak silang pagkakakitaan, mabibigyan mo sila ng magagandang payo at tamang direksyon para sa kanilang mga plano, ayon sa iyong gabay. Sa pera naman ngayong araw, iwasan ang pagpapautang. Ang pahiwatig ay nagsasabing maaaring magdulot ito ng suliranin at pagbagal ng daloy ng pera sa iyong tahanan. Mas mabuting itabi ang iyong pera para sa mas mahahalagang bagay na makapagbibigay ng pangmatagalang seguridad sa iyong pinansyal na kalagayan. At sa trabaho, iwasan ang mga imbitasyon sa paglabas kasama ang mga katrabaho ngayong araw. Mas makakabuti para sa iyo ang manatili sa trabaho at magpokus sa iyong mga gawain. Ang pagsunod dito ay magdudulot ng mas mabilis na pagtatapos ng iyong trabaho at magbibigay daan sa iyo na umuwi ng masaya para sa pamilya. Ang pagiging produktibo ngayong araw ay magbibigay ng kasiyahan at ginhawa sa iyong pag-uwi. Sa pag-ibig sa aspeto ng pagmamahalan, magiging masaya at maayos ang iyong relasyon. Ang inyong pag-uunawaan at kasunduan sa mga plano ay magdudulot ng patuloy na pag-unlad ng inyong kabuhayan. Patuloy na maging bukas sa bawat isa, at magtulungan upang mapanatili ang kasiyahan sa inyong pagsasama. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color white sa iyong mga gawain at makapagpapalabas ng iyong kahusayan sa magagawa. Tandaan ang mga numerong number 19, number 24 at number 27 dahil ito ang magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa sikat ng araw at magpapasigla ng iyong damdamin sa pag-ibig ngayong araw.